So yun guys, yan. Nagsiset up kami ngayon ng kulungan ng aming pugo. Ayan, nag-order kami ng pugo, 600 pieces. Ayan, sineset up namin. Ayan. Set up kami.
Yung mga anak pugo.
Yun. Yung ilaw natin. Ito ang aming brooder. Yun, oh. Ayos yung ilaw ng brooder, oh. Ayan. Ito ang aming brooder cage ng mga sisiw.
A few moments later.
So yun guys, bali dumating na yung aming order. 600 pieces na pugo. Ito siya, oh. Ayan. Ayan. Ayan guys, bali dumating na yung order namin na 600 pieces na pugo. Ayan. Maliliit pa sila. Ayan. Huwag kayo magkumpulan. Ayan, oh. Ayan yung aming pugo na in-order na 600 pieces. Ngayon, ililipat na namin sila sa brooder cage. Ayan guys, tara, lipat natin. So yun guys, ililipat na natin sila sa brooder. Ayan. Dito natin sila ilalagay, oh. Bali, ang ginamit na ilaw namin is 25 watts, dalawa. Bali, total of 50 watts silang dalawa yan. Ililipat na natin sila. Ayan, bali yan. Maglilipat na kami. Patingin ako ng pugo natin man. Yun oh, malulusog.
Malusog kuya, malakas.
Ayan, sige. Ililipat na natin sila.
Para sobrang taas ata ang ilaw natin kuya.
Bababa na lang natin mamaya. Ay, hindi, sakto lang yan. Baka mamaya maluto sila.
<laughs> Bagay, baka maging kano. White pugo.
Yan guys, bali nililipat na sila.
Ayan.
Pagka gusto nila pagkain, tutuwa na.
Bali, yan, nililipat na sila. Tapos i-set up namin yung pagkain at saka inumin na nila. Ang kukulit nila, oh, ayan, oh. Ang sisigla nila, oh. O, diba? Malalakas sila. Takbuhan kayo ng takbuhan ngayon, ha. Maluwag ang pwesto nyo, ha. Tumalon. <laughs>
Mataya tayo kuya.
Ayan, oh. Nagtatakbuhan sila. Masisigla sila, malulusog. Ayan. Bali, naglilipat kami ng pugo. Ayan. 600 pieces yan. Ayan yung brooder namin. Ayan.
May na.
Brooder cage namin yan. Ayan guys, tuwan-tuwa sila, oh.
Dapat yung nilagyan mo rin karton, no? Hindi na makaahon ng isa.
Ano so?
Susopan de, oh. Sopan de.
Tuwan-tuwa sila.
Kami na ka pa? Wala mo
Ayan. Ayan, so yun guys. Bali na ilipat na lahat. Ayan. Makukulit kayo, ha. Ayan. Nilagyan namin ng divider. Ayan, nailipat na namin lahat yung ano, quail natin, quail. Ayan, masisigla lahat yan, oh. Ayan. Kita nyo naman kung gaano kalalakas yan, oh. Okay. Ayan.
A few moments later.
Ayan. So, ayun guys, nagsiset up kami ng tubig na may halong vitamins. Ayan. Ito ang gamit naming vitamins. Yung Macbeth. Ayan. The best health. Set up, set up muna. Bali, lalagyan natin ng graba para hindi sila nalulunod sa inuminan nila. Ayan, set up na natin ang tubig natin. Sunod natin yung kainan. Ayan. Ayan ang aking partner, oh, si Edmond. Ayan. Peace yo. Ayan, set up ng tubig. Ayan. So guys, yan. Bali na i-set up na namin yung inuminan nila. Ayan. Meron na kasamang vitamins. Ayan. Yung patuka nila dyan lang sa may karton sa sahig para makakain lahat. Ayan. Oh. Kita nyo kung gaano sila kalulusog, malalakas. Ayan.
Ayan guys, malulusog sila oh. Makukulit. Ayan ang ating puguan. Ayan. Ang dadami oh. Bali 25 watts kada isang ilaw. Bali total 50 watts yan. Ayan. Dito namin pinuwesto yan, brooder. Tapos dito pag natapos yung itlogan nila yan. After 30 days ililipat na namin sila dito. Pero kailangan muna namin tapusin to. Ayan. Tatapusin muna namin tong ano, itlogan nila. Sa ngayon, dyan muna sila sa brooder. Ayan. Nakaset up na yung brooder nila oh. Dyan muna sila. Tapos ang pagkain na binili namin pala is Integra 1000 yung pino. Ayan. Ganyan sila. Malulusog na sila oh. Ayan guys. Yan, bali guys. Hayaan na natin sila muna magpahinga dahil pagod sila sa biyahe. Kinuha pa namin sila sa Pulilan, Bulacan. Ayan. Ayan sila. Hintayin na muna natin sila magpahinga. Okay guys. Bali yun. Update ko na lang kayo sa pang 3 days or pang 1 week nila. I-update ko kayo sa aming mga pugo na sisiw na kinuha namin. Ayan. Bali ito yung cage nila. After 30 days dito namin sila ililipat para sa pangingitlog nila. Ayan. So guys, bye bye.